Ni mga kantir, ato ning giingani silang duha. Kay para dili sila duha mo tingog, kay kung imong tabunan mo tingog man. Kaya ang atong gibuhat sa duha nato kakatihan, atong gitraining da silang dapita. Oh. Ang isa na das punuan banda sa lubi, ang isa na didto. Madungog niyo ang mga tingog nila. Gina-training na to na sila dinha perminti. Oh. Trainingon na to sila perminti diha perminti. Kaya aron masanay gid sila. Ay, banha kayo ni eroplano ni agi. Oh, diha banda na rin isa ka katihan na to. Diri pod banda na isa, pero di sila magkita. Oh. Kay kung ato na silang patingugon, kay ingon man na sila nga naa ra gyapon sila dire. May nang walay tingog madungog lain nilang duha, sila ra duha. Nga na mag-training og mga under training mga kanter.